Sino? Sino?
Saka mo pumunta kanina.
Kaya kayo, hindi kayo umikot. Hindi kayo umikot kanina. Oo.
Hindi, umikot na umikot. Kasama yung ano, bata yung sa may lasap dyan.
Eh. Ah.
Baka sila ng tricycle.
Oo. Sila umikot. Ako wala rin. Hindi rin ako umikot kanina. Mayroon lang akong inaayos kanina. Meron pa, bossing? Puro karton lang talaga yan. Wala mga plastic. Ha? Meron? Ah, sige.
Aga, may bibenta ako sa'yo!
Yung mga karton, mga kadyang, ah. Yan, mga karton. Oh, oh. Si ano pala yun, ah?
Aga.
Si Aga.
Yun, walang problema yun.
Okay.
Kalakal yung malapit yun.
Sa,
Sa kanya, kalakal ko yung malapit.
oo. Sa kanya ko rin binabagsak yung mga 1.5. Yung mga Wilkins. Yung Wilkins, ako rin ang kumukolekta. Palitan kami ng kolektahan. Ngayon, yung 1.5 sa kanya naman. Yung Wilkins, akin naman. <laughs> Palitan ba ng kalakal? Palitan.
Oo.
Oo. Hindi kayo nakakuha ng mga ano ngayon? Mga rep. Rep. Wala.
Wala, nung nakaraan pa.
Wala, matumal eh. Meron may rep na nagbenta sa akin, ayaw ibigay. Gusto, ano, mga 700. Eh, mahal na, wala tayong kitain doon.
Kaya, paikot na yung tanso.
Oo, kaya nga. Eh, so, kung old model, yun, okay lang kung old model. Eh, mahirap doon kung ano, yung mga bago ngayon, wala naman tanso yun eh. Puro aluminum yun. Yung mga old model, yun, hindi katalo. Ayan, mga kadyang, kaya yung sokay natin. Ito, mga plastic, sari-sari, may bote. Mga kadyang, at ngayon tayo umikot hapon. At wala tayong gawa tayo kanina umaga. Kaya ngayon tayo umikot. Ayan, si Bossing, oh. Kaya Bossing, makita ko sa YouTube. YouTube channel. Ayan. <laughs> Para. <laughs> Ayan, mga, ayan. Ayan, mga kadyang. Masyadong busy. <laughs> Oo. Hiramin ko muna yung sako mo, ano lang natin, timbangan lang. Tapos salin ko lang doon. Eh, maliit kasi yung sako ko. Mga kadami Wilkins, ay sorry. <laughs> Yung mga kadyang, napakadami Wilkins. <laughs> Ha? Oo, wala, sige lang.
Nabusisan ka, nasa taas na ako eh.
Oo, kaya nga. Oo. <laughs> Sorry.
Ay, Daddy! Ito na ang hinihintay mo!
<laughs> Yan, hinintay mo. Hapon tayo nag-ikot ngayon. Ah, mga bote niya dyan, mga bote. Wala ka dyan.
Ito ba pwede?
Oo, okay. Babawa, tatanggalin lang natin yung bubog.
Oo.
May bubog kasi yan. Ayan, mga kadyang. Ito yung mga kalakal ng mga suki natin. Medyo natatagalan tayo umikot. Kaya yun, madami yung kalakal nila. Ayan. Ayan, madam. Ayan, mga kadyang. <laughs> Ayan, napakadaming bote. Ayan. Ito, mga bubog, bote. Ayan, may mga karton tayo doon. Ah, busing. Kaway, kaway, busing. Ah, sa YouTube ka. Ayan, ayan. Ayan, thank you. Ay, busing. Baba mo lang, busing. Ayan, baba mo lang, baba mo lang. Mabasag. Mahirap na salubungin natin. Mabasag kasi pag nasalubong yan. Tatlo. Lang. Ay, 3 piso. Ay, 5 piso to. Humalo na. <laughs> Humalo. Ah, thank you, bossing. Salamat. Salamat. Ayan, papunta tayo doon. Mga kadyang, mayroon pa tayo doon suki. Marami daw siyang ano, bote. Puntahan natin. Ha. Ayan, let's go. Ayan, mga kadyang. Ito, napakadaming bote. Ayan ang suki natin.
Ha?
Ayan, lagay na dyan, bossing. Ayan. Meron pa doon? Ayan, mga lata. Ayan. Ayan. Ayan, sige.
Teka, teka. Dito pa dito.
Ayan, dami ng mga manok ko. Panabong.
Wala akong binibenta ron.
Ayan, si Miming. Ayan.
Wala akong binibenta.
Ayan, si Tugi. Ha?
Wala akong binibenta.
Binibenta ng... Ah, nabili ka sana?
Kahit na ano, yung sisiw na lalaki.
Ah, sisiw na laki. Wala pa tayong ano eh. Wala.
Saan ba natira?
Sa ano ako? Block 1.
Kukuhan lang?
Opo.
Saan banda ron?
Section 13.
Baka may mga sisiw ka ron.
Wala akong alaga doon. Sa yung kapitbahay ko, marami, marami doon. Marami. Oo. Hindi naman ako makapag-alaga doon kasi <laughs> marami magnanakaw. <laughs> Yung mga may mga tali nga doon, pagbalik, pagtalikod eh, wala na, tinatanggal sa tali. Ayan. Ayan, natin. Ito yung kasi hindi na kukuha ito. Ayan. Ito na. Ayan natin ito. Wala na dyan, wala na mga plastic, wala na.
Hindi kasama yung balde, bro.
Oo, hindi. Tanggalin lang natin saglit lang. Ayan mga kadyang. Ito, mga plastic, bote. Yan. Ayan mga kadyang, yung nakuha natin ngayong hapon. Nag-extra tayo, nag-ikot ngayon mga kadyang. Ayan, maraming bote. Ayan, mga karton. So, may mga Wilkins tayo. Ayan, ito yung nakuha natin sa mga suki natin dito. Ayan. Ayan, may kukunin pa tayo dun. Ayan, mga kadyang. Meron pa tayong kukunin, nag-aantay sa atin. Ayan, let's go.
Ayun. Ay, napakadaming Wilkins. Wilkins, sorry, 1.5 mga kadyang. Yan. Ito, lamisa to. <laughs> Pipiliin lang natin mga kadyang at maraming pipiliin si nanay. Yan. Natin piliin natin. Ha? Ah, may magbibili. Ah, kung may bibili daw ng paminta. Parang walang tao. Walang sagot eh. Walang nasagot. Oh, may bibili. Tinda. Pa, kadyang. Ay, tubig. Natin. Ah, mayroon pa. Kaya mga kadyang, mga napakadaming kalakal. Ayan, mga suki natin. Mga 1.5. Ayan. Ano tayo? Dito tayo at hapon tayo umikot. Nag-extra tayo sa hapon. Kaninang umaga, mayroon tayong ginawa. Ayan. Nag-ano tayo. Nag vulcanize nung ano natin, gulong. Ayan, hindi lang nakasama sa video mga kadyang. Kaninang umaga, nag-ano tayo, naplatan <laughs> tayo kaninang umaga. Nagtulak tayo ng motor natin. <laughs> Kaya, ayan. Ngayon tayo nakapag-ikot sa ano, sa hapon na. Kaya tanghali na kaninang umaga. Naghatid pa tayo ng mga natin, mga empleyado natin. Ayan. Saka yung estudyante natin. Mga kadyang, ito muna. Isakuhin muna natin to, timbangin muna natin. Ayan. O ayan, mga kalakal ni madam. Ayan, mga suki natin. Dito, oh, kaway kaway, YouTube. Kaway kaway. Oh, dahil makita ka. Ayan, kaway kaway. O ayan. O, sige, sige, okay na. Ayan. Ito mga Yero, mga Wilkins, 1.5, mga kadyang. Ito yung ano natin, yung sukay natin mga kadyang. Ayan. Mga nanay, oh. Ayan, salamat daw. Nagkaroon siya ng pera. Eh, oh, wala daw siya kapera-pera. Nag-iipon kasi ito, mga kadyang. Kinukolekta natin sa kanya palagi. Kasi nag-iipon siya ng mga kalakal.
Oh, inaabangan daw ako lagi. Yan.
Wala na yung asawa ko, nasa Davao.
Oh, wala na, wala na, nag-iisa na lang kasi siya. Ayan. Kaya ayan, nangangalakal na lang siya.
Ito, hindi akin to.
Oh, yan, hindi rin na kanya kapatid niya. Oh. Kaya mga kadyang, kaya tulungan din natin para meron din siyang pera. Ayan. Ayan, kaway, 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 kaway lang. Ayan. <laughs> Makikita ka sa YouTube, oh. Ayan, oh, sa page, makikita ka, oh, ayan. Ayan, mga kadyang, ayan. Okay, okay, mga kadyang. Ayan, wow, subscribe niyo ako daw. Kaway kayo, kaway, kaway. Subscribe. Hi, hi. Oh, kaway kayo madam, subscribe kayo madam. Ayan, ayan. Sa YouTube, oh, sa page ko kayo daw.
Naka ano ako dyan, naka-follow ako dyan kay kuya.
Subscribe niyo ako madam. Tony Boy Junkshop Vlog. Tony Boy Junkshop Vlog.
Naka-follow ako sa kanya.
Oo, ayan.
Pinalo ko na yung kuya.
Oo. Subscribe niyo ako. Oh, sa YouTube, oh. Ayan. Para makita niyo ako dito. <laughs> Nagkakalat ako ng nag-iipon pala, sorry, nag-iipon ng basura. Tony Boy Junkshop Vlog. Ayan.
Sa Brook walang ano pala niya.
Oo. Oo, Junkshop Vlog.
Sa Brook walang ano kuya.
Subscribe ako na, subscribe ako.
Hindi, mahilig din kasi ako manood si Soto nga eh.
Oh. Meron din akong page. Ayan.
Yung sa mga ano.
Subscribe niyo ako para makita niyo ako. Okay. Oh. Thank you.
Walang ano nito eh niya eh.
<laughs> Ayan. Ayan mga kadyang, yung mga nakuha natin, mga Wilkins. Ayan, may mga yero tayo. Ayan, mga yero, mga karton. Ayan, mga sari-sari. May mga bote tayo dyan. Hmm?
Dami ng
Ano na ako, 9K na ako ngayon. Kana 9K ko pa lang. 9K. Oh, 9K. 9K. Ayan mga kadyang, dito na tayo sa bahay. Ayan, inabot na tayo ng gabi. Ayan, ito yung mga nakuha natin. Ayan, may mga Wilkins tayo. Ayan, may mga karton. Napakadaming karton. May mga ano tayo, bote, plastic. Ayan, may mga bakal tayo dyan. Ayan. Sari-sari mga kadyang. Ayan. Puno din tayo. Sumaglit lang tayo ngayon, ngayong hapon. Sinaglitan lang natin yung ikot natin. Ayan mga kadyang. Ayan, mga nakuha natin mga kadyang.
Thank you for watching mga kajunk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.